Marami sana akong i-discuss pa rito yung mga misconceptions ng pagmamigrate dito sa Canada eh. Sa totoo lang marami talaga yung mga pinaniniwalaan ng mga kababayan natin sa Pilipinas dati hanggang ngayon. Yun. Labas lang tayo. Ano? Ang lamig ah. Anong oras na ba? Alas 7. Malamig yung hangin. Pero ano na eh, officially ano na kagahapon eh. Summer na raw sabi ng misis ko. Pero ba't ganun? Malamig pa rin. <laughs> Sabi nga, hanggat hindi raw nag-ano, yung ano ba yun? Yung pagka June daw, dito sa Canada. Pagka ganyan, June, wag mo, lamig. <laughs> Totoo, lamig. Huwag mo daw munang asahan yung ano, yung tuloy, yung todong mainit. Hindi mo pa raw maano yun. Pagka yan, July na raw, yan, diyan mo na maano na, huh, lamig. What the heck? Ba't ang lamig? Parang gusto ko nang bumalik. <laughs> Asahan mo yan. Meron pang mga times na ganito, medyo malamig, nag-uulan pa, di ba kagahapon ang ulan. Kaya, wala pa. Kung sabihin nila na summer yan, di, wala lang, lumabas na ako para naman maiba. Alam niyo naman, di ba, wala pa rin akong pasok ngayon. Nakakatakot, di ba? Nakita niyo yung ano, yung parang news kanina, parang itong araw lang na to eh. Inatake ng Iran, inaatake na ng Iran yung mga US Embassy. Yung pinaka-latest nga yung sa Qatar. Nakakatakot eh. Meron tayong mga kaibigan na meron kamag-anak dun sa lugar na yun. Ano raw, parang naka-ready na lang daw sila yung mga gamit nila, naka-ready na raw na for evacuation, ganyan. Just para sa pupunta sila sa mga bombshell, mga ganyan. Kasi isipin mo yun, nagbubombahan na. Nakakatakot yung nangyayari ngayon sa mundo. Sabi nga ng ano, mga experts, parang ano na eh, talagang parang sumisilip na yung World War III. Nakakatakot, no? Napakamalas natin, no? Kasi isipin mo yan, sa lifetime natin, ako sa akin, sa lifetime ko, baka abutan ko pa yung ano, yung mga ganyan. Di ba, dumaan na yung pandemic kasi ano yun eh, parang hindi naman yan laging meron eh. Ngayon, meron yung World War III naman. Nakakatakot. Meron, yung po, ano, puro sa mga Middle East yung ano, lugar na ano ngayon, pinag-iingat ng mga Pilipino. Ayan, nagsisimula na, nagbobombahan eh. Meron akong gustong video. Parang gusto ko lang i-tackle sa topic na to. Madalas wala ng mga tanong sa akin na yung tungkol nga siya sa ano, kung paano pumunta rito sa Canada, di ba? Okay lang yun yung mga ganun. Kaya lang nakikita ko na akala ng mga kababayan natin dyan, dati pa na ano to, na Paniniwala ng mga kababayan natin, kahit kami ng asawa ko dati, yun pa rin yung mga paniniwala ng mga kababayan natin dyan na nasa Pilipinas. Yun yung gusto kong parang i-debunk natin yung mga dati nang pinaniniwalaan ng mga kababayan natin na hanggang ngayon na pinaniniwalaan. Unang-una sa yung mga madalas na ay pinaniniwalaan ng mga Pilipino about sa pagpunta rito sa Canada, eh yung kapag meron kang kamag-anak, meron kang kaibigan, pwede na kagad makapunta rito sa Canada. Ano yun, may katotohanan pero hindi siya yung totally na madali. Kasi akala ng iba, uy, may kamag-anak na ako dyan, ganyan, kapatid, ganyan. Akala ng iba, pag ganon, matik yun, madali ka na makapunta rito. Kumbaga, ano ka lang, i-request ka lang ng kapatid mo, ng kaibigan mo na pwede kang pumunta rito. Hindi ganon. Kunyari, kapatid mo, o kaya yung iyong parents, ganyan. Yung sponsorship, ano pa rin yan, depende pa rin yan sa sinasahod ng kamag-anak mo dito sa CANADA. Kung kunyari kaya ka nilang suportahan, depende pa yon sa laki ng sasahurin ng sahod ng magi-sponsor sa iyo. Either kapatid mo man yan o parents mo, anak mo, depende pa yon. Kasi may computation yan mga yan. Dapat kaya ka nilang suportahan pagpunta rito sa Canada. Malaking pera yung kailangan para lang mapapunta kayo dito. Tapos ano yung point system pa yung mga ganun eh. Hindi siya, ang sinasabi ko lang, hindi siya ganun kadali. Tapos yung mga sa ano naman, yung sa mga kaibigan, wala, hindi yun ang pinaka-bearing lang ng kaibigan mo eh ano ba yun, yung parang points lang. Kung kunyari eh, aalamin pa yun kung gaano katagal na kayo ng ano mo, ng magkaibigan, ganyan. <laughs> Hindi siya yung basta-basta, no? Yun lang inaano kasi ang isip na lang ng karamihan sa mga kababayan natin, pagka may kapatid ka, automatic na eh, na makakapunta ka na rin kaagad dito sa Canada eh. Hindi ganun. Ano ba? Madali lang makakuha ng trabaho dito sa Canada. Yan yung ano eh, yun yung parang madali, ano, naririnig natin sa mga kababayan natin eh. Siyempre, depende pa rin yun. Kung kunyari kayo ay nandito sa Canada, oo, madali. Pero hindi yan yung kunyari ina-expect mo na trabaho mo diyan sa Pilipinas, tapos nandito ka na sa Canada, kukunin mo kagad yung trabaho mo na tinatrabaho mo sa Pilipinas na dito mo a-applyan. Hindi ganun kadali. Kasi kailangan nila dito yung Canadian experience din. Hindi rin yung basta-basta na kunyari ikaw eh, tulad nga yun, kunyari mga nurse, di ba? Mga nurse sa Pilipinas, kaya pagpunta rito, ang trabaho lang nila muna, caretakers, mga ganyan, kasi kailangan mo pa rin mag-aral dito. Tapos yung sa mga ibang ano naman, ibang mga Trabaho naman, kailangan yung experience mo, nandito ka rin sa Canada, yung tinatawag nga nila na Canadian experience. Hindi nila bihira yung mga nagko-consider ng ano, experience mo sa Pilipinas, tapos i-apply dito. Bihira yun. Oo, madali. Kung masasabi mo madali yung makakuha ng trabaho kapag yung mga ano, yung mga low paying jobs. Yan. Kung kunyari, gusto mo pumasok sa mga ano lang, sa mga Tim Hortons, sa mga ganyan. Ano, sinasabi ko yung mga nandito na sa Canada. Yun, yung mga ganong mga trabaho, yung mga madadali lang na trabaho. Yun yung madali, yun yung marami rito. Pero depende pa rin kung nasaang lugar kayo. Kung kunyari nandito kayo sa Brandon, yan, marami. Si, di ba, sila, ano, yung mga kasama namin dito, yung mga asawa-asawa nila, nagtatrabaho sa Superstore, nagtatrabaho sa Walmart, yung mga ganyan, madaling makakuha ng trabaho. Pero, yun nga, depende pa rin sa, ano, sa province na mapupuntahan nyo. Ngayon, pagka nakapunta ka ng, ano, isa pa, pagka nakapunta ka ng Canada, mayaman ka na kagad. Diyos ko po, hindi. Lumipat ka lang naman ng bansa, ganun pa rin, maghihirap ka pa rin at magtatrabaho. <laughs> Hindi naman yung pagpunta mo rito, binigyan ka na kagad ni Canada ng limpak-limpak na salapi, no? Hindi. Siyempre, paghihirapan mo pa rin. Pero ang kagandahan lang kasi dito sa Canada, kaya sinasabi nila na mas madali ang ano, yung pag-angat sa buhay kasi marami dito yung ano, yung opportunities. Hindi tulad sa Pilipinas na kunyari, ikaw ay nagtatrabaho sa isang kumpanya. Kung kunyari hindi ka naman kagalingan, yung parang saktuhan lang, tulad ko, di ba? Sa ano, sa opisina, nagtrabaho ka sa opisina. Hindi ganun kadaling mag-upgrade ng trabaho. Kung kunyari gusto mong lumabas sa kumpanya na yon, hindi, natatakot ka kasi baka iniisip mo baka hindi ka na makakuha ng kasing gandang trabaho na ginagawa mo ngayon sa ibang kumpanya kasi nga sa sobrang dami ng aplikante sa Pilipinas, tapos palakasan pa, di ba? Yung mga ganun. Hindi ka agad. Hindi tulad dito sa Canada. Di ba, nandito <laughs> ka na. Maghanap ka lang ng ano, ng kapareho ng ginagawa mo ngayon sa trabaho mo. Tapos pumunta ka sa ibang kumpanya. Madali lang yung pag-a-apply. Tapos pag ikaw ay natanggap na, ikaw pa yung pwedeng makipag-negotiate ng sahod mo. Kunyari, yung sahod mo ngayon ay nasa 55,000 annual. Sabihin mo, 55,000 na kasi yung ano ko, annual ko eh. Siyempre, i-negotiate mo, pwede bang 60,000 maging annual ko? Pwede yun. Kasi depende rin yun sa pangangailangan ng kumpanya. Pero madali lang talaga dito. Hindi tulad yan sa Pilipinas na sobrang dami kayo na nagsisiksikan sa ano, karamihan nasa Maynila pala. <laughs> Tungkol na yan sa trabaho, saka sa ano, pagdating mo sa Canada, mayaman ka agad. Hindi ganoon. <laughs> Ano pa? Ayun, yung about sa tax.
Ito laging pinag-aawayan to ng mga ano eh, ng mga nasa comment section ko eh, na diyan sa Canada sobrang laki naman ng tax diyan. Malaki nga sinasahod mo, malaki naman yung tax mo. Siyempre kapareho lang din naman sa Pilipinas yung tax, no? Kung ikaw eh minimum wage to middle, hindi naman ganun kalaki yan yung tax mo. Kapareho lang din sa dito sa Canada saka sa Pilipinas. Although medyo mas malaki yung ano, yung tax ng Canada. Ang pinakagusto ko naman, nakikita ko yung kung saan napupunta yung tax ko. Sabihin na natin, ang dami nagrereklamo. Oh, meron mga ano, ang taas-taas ng tax dyan. Pero libre naman yung healthcare mo rito. Libre yung healthcare mo. Yung paligid mo, nagagamit to sa mga taxes mo. Merong onting sira sa may kalsada mo. Itong week na to, tapos na kagad yan, yung mga ganyan. Basta maraming benepisyo yung binibigay ng ano, ng malaking tax dito sa Canada. Hindi tulad sa Pilipinas na, oh, sabihin mo na nga na medyo maliit siya sa Canada, karamihan ng mga, lalo na yung mga sa healthcare natin dyan sa Pilipinas, di ba? Pagka ikaw ay nagkasakit, ano ba to? Sa sarili mong bulsa ka kukuha ng hospital mo. Di ba? Yung mga ganyan. Samantalang dito, tulad nito, yung pilay ko na to, kung kunyari sa Pilipinas to, baka malaki na gastos ko. Pero dito libre lahat, di ba? Yung mga ganun. Tapos isa pa pala, isama na rin natin dito, libre daw ba ang ano, ang yung mga hospitalization dito, di ba? Isa yan sa laging sinasabi eh. Hindi naman libre yun eh. Ano, kasi sa tax mo rin kinukuha eh. Eh totoo naman, sa tax mo nga <laughs> talaga kinukuha. Pero at least parang, alam mo yun, technically hindi siya libre. Pero at least pagka nangyari yung kunyari, meron kang aksidenteng nangyari sa'yo, wala ka pa rin ilalabas na pera. Hindi tulad ng pagka nasa Pilipinas ka, ikaw pa rin maglalabas ng sarili mong pera para magpagamot, mga ganun, di ba? Hindi siya libre, pero pagka sa time na ano, kasi binabayaran mo nga ng tax mo, pero sa time ng emergency, mas maganda kasi hindi ka maglalabas ng pera mo. Hindi ka kakaba-kaba na hindi ako pwede magkasakit kasi wala akong ano, pang pa-hospital, di ba? Ganun yung kadalasan na problema sa Pilipinas eh. Mga ano, yung mga matatanda, mga ayaw magpa-check up kasi pagka mayroong na-diagnose sa'yo, ganyan, magpapa-hospital ka, ibig sabihin gagastos ka. Dito hindi. Magpa-check up ka, may nararamdaman ka, magpa-check up ka, merong kang ano, sakit, libre yun na pupunta ka lang sa hospital dito. Di ba? Mga ganun. Eh, mas gusto ko na yung ganun. <laughs> Kaysa sa nangangamba ka na magkasakit ka tapos wala kang pera, yung mga biglaang sakit, di ba? Mga ganyan. Ang haba na naman tong video to. Mahaba, marami sana akong i-discuss pa rito yung mga ano, eh, misconceptions ng ano eh, ng pagmamigrate dito sa Canada eh. Sa totoo lang, marami talaga yung mga ano, yung mga pinaniniwalaan ng mga kababayan natin sa Pilipinas dati hanggang ngayon. Inano ko lang para meron tayong Mai-discuss naman na kakaiba. <laughs> Kasi puro na lang tayo negative, eh, di ba? Para naman medyo may matutunan kayo kay Brandon Boy. <laughs> Pero kung gusto niyo talaga yung mga matututo kayo, marami namang mga channels dyan. Tulad ni Miss Ina. Alam niyo naman. Kung gusto niyo kalokohan lang, panoorin niyo si Inags. Mga tropa yan, shout out sa kanila, no? No, yun lang. Para makauwi na ako. Nilalamig na itlog ko. <laughs> Lamig talaga ngayon. Hindi ko alam kung anong temperature ngayon, pero malamig. No? Sige na. Like, share, subscribe, mga ganyan. Alam niyo na yun. Sige na, paalam.